Yes, mga friend Luko, pauwi na ako. Punta doon. Ito yung kalsada, highway. Papuntang Old Barangay Cantagnos, kung saan yung lugar namin na naglandslide doon. And papunta naman dito is papuntang bayan. O, diba? So, nandito ako ngayon sa papuntang north area. <laughs> Kasi sa east yung doon sa amin, ito naman is north. O, diba? North. North, south, east, west. So ngayon, pauwi na ako, mga kaibigan ko, kasi makulimlim na oh. And baka uulan, pero wag naman sanang umulan, no, kasi nga mahirap pag umulan. And ayun nga. So dandan lang tayo sa ating paglalakad hanggang sa makarating tayo doon sa ating paroroonan, sa ating bahay, no? So ang mga nagtatrabaho sa bayan, sa mga bukirin, ay nagsisiuwian na rin kasi medyo madilim na. Ayan, mga galing bukid yan. Yung mga kapitbahay ko. Hi! Ay! <laughs> Yung mga kapitbahay kong pumupunta ng bukirin kasi doon talaga yung hanap buhay namin sa bukid. And yung mga bagong tubo, mga kabataan naman ngayon is nandun din sa bayan, nagsisipagpasok trabaho. Yung iba, marami nag-aaral. And yes, mga kaibigan ko ngayon, napakaswerte na ng mga kabataan ngayon sa amin kasi nga sobrang lapit na ng mga eskwelahan nila. Imagine, mga kaibigan ko, <clears throat> simula daycare, merong daycare center, merong elementary, merong high school, merong senior high school, yan. College na lang ang kulang dito, mga kaibigan ko. Sobrang lapit lang, walking distance. So, di ba bahay namin yun doon? So, sa likod lang is, yun na yung high school. Nandoon na yung elementary school, high school, senior high school. So, hindi kagaya sa amin dati na talagang napakahirap bago ka makarating ng high school. Grade 1 to grade 3, mga kaibigan ko, ay dyan sa amin, sa barangay. So, walking distance lang yon. Noong ano na, 4, 5, 6, grade 4, 5, 6, doon na sa may kabilang baryo, dyan sa Barangay Igang. Oo. So, noon kasi is mahirap ang daan, sa bukid pa kami talaga aakyat bago makarating dyan sa eskwelahan, or pwede rin sa ilog, kaso lang napakadelikado, baka maanod ka, ganon. <laughs> And ngayon, mga kaibigan ko, I mean, nung high school is sobra talagang, oh my God, wait lang.